So, paano ba natin malalaman kung ano yung kasarian ng ating alagang sisiw? Yan.
Ganito kasi yan. Ito, paano natin malalaman kung babae o lalaki?
Oo.
Ito, tulad nito, babae.
Ayan, ano yan? Babae. I itabi mo, tabi mo.
Ito ah.
Tabi mo.
Ito naman na kulay color black.
Tingnan mo. Ayusin mo.
Babae rin eh.
Babae.
Oh, babae.
Babae.
Dalawa. Dito naman tayo sa gray.
Ayan.
Babae rin, sir.
Babae.
Tatlo ah, dito oh.
Hmm.
Dito naman tayo sa... Ito, ito.
Ayan.
Pang-apat na to, sir, ano?
Oo.
Lalaki.
Lalaki.
Lalaki?
Lalaki.
Yeah.
So, paano mo nalaman na lalaki siya? Eh, pare-parehas lang naman yung itsura.
Lalaki.
Lalaki?
Lalaki, sir. Lalaki.
<laughs> Lalaki. So,
Nakati kasi puwit ko, sir.
<laughs> so yan lang yung uh, sikreto.
Oo, sir, kasi medyo tumatayo pag pag lalaki. Ramdam ko kasi, sir.
Ano naramdaman mo? Pag lalaki.
Medyo nangangati kasi yung singit.
Pero pag babae, wala.
Ay, wala, sir. Oo, <laughs> namamanhid lang. <laughs>
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, dito ah, tulad dito. Oh. Babae. Wala.
Babae yan? Okay.
Ito, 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 ito. Ito. Lalaki rin.
<laughs>